Ang araw na ito, August sixteen, ay napaka-importante sa Diocese of Kalookan. Kasi ito yung araw ng kapistahan ni San Roque, ang patron saint ng Diocese of Kalookan. At bahagi ng ecclesiastical jurisdiction ng Diocese of Kalookan ang Malabon at Navotas. Kaya bilang obispo at punong pastol ng diocese, minabuti ko na imbes na makikain sa masarap na pagkaing piyesta, ang mag-fasting muna at pumarito sa parokya ni San Lorenzo Ruiz para makipagluksa sa pagkamatay ni Jemboy Baltazar, ang labing-siyete anyos na kabataang parishioner ng parokyang ito. Alam nating lahat na pinatay si Jemboy ng kapulisan ng Navotas dahil sa mistaken identity. Ano ba sa Tagalog ang mistaken identity? Maling pagkakakilanlan. Parang kontradiksyon, di ba? Paano mo masasabing nakilala mo siya kung nagkamali ka? Eh, akala ko kasi siya, hindi pala siya. Akala. Kaya pala sinasabi natin lahat ng akala ay mali. Kahit sa English, sasabihin mo ba, he was mistakenly identified? Paano mo masasabing na-identify mo siya kung mistaken ka pala? At dahil dito, napatay mo siya. Oops! Sorry ha. Ganoon na lang ho ba yun, sir? Matapos mong tinuldukan ang isang buhay, kahit ipalagay pa natin na hindi mistakenly kundi correctly identified ang suspect, dapat ba siyang barilin ng alagad ng batas kung hindi naman ito lumalaban o handa naman itong sumuko? Sa araw na ito, ang malakas na mensaheng ramdam ko sa inyong lahat na pumarito sa simbahang ito ay isang mensaheng dapat marinig ng lahat ng ating kapulisan sa buong kapuluan. Mga kapatid na pulis, hindi kayo ang batas. Mga alagad lang kayo ng batas.
Hindi kayo inatasan, binihisan ng uniforme, inarmasan at binabayaran mula sa buwis ng bayan para pumatay, kundi para magsilbi bilang aming mga tagapagtanggol, tagapag-ingat at tagapagligtas ng buhay ng mga mamamayan na inyong pinaglilingkuran. Parang sinadya ng pagkakataon na maganap ang paglilibing na ito sa araw ng kapistahan ng ating mahal na patron, San Roque, na ayon sa kasaysayan ay namatay din dahil di umano sa mistaken identity. Ayon sa kwento, ng ibang bayan si San Roque matapos na maulila siyang lubos. Iniwan niya ang kayamanan at kapangyarihan sa kanyang tiyuhin. Pero pagbalik niya sa sariling bayan, hindi na daw siya nakilala. Napagkamalan daw siyang isang espiya. Inaresto ng kanyang sariling tiyuhin. Ipinabilanggo hanggang sa namatay sa kulungan. Sa madaling salita, biktima rin daw siya ng mistaken identity. Alam nating lahat na noong kasagsagan ng malagim na giyera laban sa iligal na droga ng nakaraang administrasyon, kung may pinakakinatatakutan noon, yun ay walang iba kundi ang malagay ang pangalan ng sino man sa atin sa drug watch list. Pwede bang hindi ka matakot kung alam mong minsan isang gabi o madaling araw, baka dalawin ka ng pulis at basta ka na lang pagbabarilin at palilitawing ikaw ay nanlaban? Noong nauso ang salitang tokhang, parang naging katumbas ito ng salitang salvaging na nauso din naman nung nakapailalim pa tayo sa batas militar. At noong magsimula ng magduda ang publiko tungkol sa di umano'y namamatay sa police operation dahil di umano'y nanlalaban, pero marami namang nakakaasaksi, ngunit natatakot tumestigo, biglang nagbago ang takbo ng giyera. Ang dumadalaw at pumapatay, naka-plain clothes na, naka-bonnet at nakamaskara.
Pero nakapagtataka, pareho din ang pinupuntirya, mga pangalan na nakalista sa drug watch list. At ang mga biktima na tinatawag na D U I. Sa Amerika, ang D U I, driving under influence of alcohol. Dito sa atin, ang D U I, ibig sabihin, death under investigation. Or K B U A, killed by unidentified assailants. Sa Tagalog, pinaslang ng hindi kilalang salarin. Question. Ilang libong D U I ang talagang naimbestigahan na? If D U I means death under investigation, gusto naming malaman anong resulta ng investigation after so many years. Kilala ng iba sa inyo si Raymart Siapo, labing walo anyos, P W D, ng Paslangin, D U I. Hanggang ngayon, wala pang update. Dumalaw sa presinto ang nanay ni Raymart. Ni pangalan, hindi na matandaan. Umiiyak ang nanay niya nang sabihin sa akin ng ganito. Hindi po sa akin galing ito, galing sa nanay. Paano ko po aasahang imbestigahan ng pulis ang krimen kung mga pulis din ang suspek? Di ba dapat dalaw lang ang kahulugan ng tokhang noon? At alam nating salitang Bisaya ang pinagmulan nito, tok-tok at hangyo. Kumatok at makipag-usap. Eh bakit? Bakit nagbubunsod ito sa kamatayan ng maraming dinadalaw? Mabuti kung talagang kilala ang dinadalaw nila. Madalas, gumagamit sila ng mga asset nila para magsilbing tagaturo sa dadalawin nila. Hindi ko sila biniblame. Totoo nga naman, listahan lang ng pangalan ang meron sila. Paano nila dadalawin ni hindi nila kilala? Minsan, kailangan nila ng tagaturo. Isa sa pinakamatinding eksenang nakita ko sa social media ng mga panahong iyon ay isang litrato ng isang grupo ng mga death squad.
na nakabonet at nakamaskara. May kasama silang asset na tagaturo. Litaw na litaw sa picture ang asset, babad sa pawis, mula ulo hanggang paa. Kitang-kita mo nakabakat ang t-shirt sa dibdib. Siguro dahil sa nerbiyos sa gagawin niya. Alam kasi niya, ang ituturo niya ay papatayin. At kung wala siyang maituro, baka siya na mismo ang patayin. Kaya ano ang solusyon? Eh di magturo na lang ng kahit na sino. Ito ang madalas maging punot dulo ng mistaken identity. Alam nating lahat na ang nangyari kay Jemboy ay nangyari na rin sa isang mas kilala ninyong biktima ng mistaken identity, si Kian de los Santos, six years ago. At nakapangingilabot isipin, pinatay siya sa mismong araw na ito ng Piyestang San Roque, August sixteen, twenty seventeen, sixth death anniversary na niya. May kasama ding asset noon ang pulis na dumalaw. Nagkamali din ng itinuro si Kian, isang kabataan na noon ay nagsasara na ng tindahan. Matapos maituro, dinampot, tinakluban, kinaladkad, binaril, patay. At tandang-tanda natin ang mga huling pananalita niya. Huwag po, sir, may test pa po ako bukas. Salamat na lang at nakunan ng C C T V ang buong pangyayari. Salamat na lang at dahil sa kakulangan ng tinatawag na coordination sa barangay, hindi napatay ang mga ilaw sa kalsada at hindi rin napatay ang C C T V. Salamat na lang at dahil din sa kawalan ng coordination na ibigay ng barangay captain ang footage ng C C T V sa pamilya dahil hindi alam ng barangay captain na yun pala ay isang drug operation. At salamat na lang sa mga batang nakasaksi, mga inosenteng bata na wala pang takot tumistigo tungkol sa tunay na nakita nila kahit takot ang mga magulang nila. And the rest is history, ika nga. Hindi ho reckless imprudence with homicide ang tawag sa ganyan. Murder, period. Murder, period.
Mga kapatid, ang pinakamalagim na nangyari sa Caloocan na mukhang mistaken identity rin ay nangyari noong December twenty-eight, twenty sixteen. Isang nagngangalang J R Santor ang pinaghahanap ng dumalaw na nakabonet at nakamaskara. Ang pinatay nila, isang Jonel Segovia, fifteen years old. Isang Sunny Espinosa, sixteen years old. Isang Angelito Soriano, sixteen years old din. Isang Kenneth Lim, twenty years old. Ang apat na kabataang ito were the, in the wrong place, the wrong time. Nagkataon nasa tapat sila ng bahay ni J R na kaibigan nila. Kasama na rin sa pinaslang sa gabing iyon si Christina Santor, anak, ang nanay ni J R. Pinaslang din si Ednel Santor, kapatid na lalaki ni J R. At si Annalyn Santor, buntis na kapatid na babae ni J R. Pito ang binaril pero walo ang namatay. Bakit? Pangwalo yung sanggol sa sinapupunan ni Annalyn. Pero ang talagang hinahanap, hindi naman nila nakuha. Ang hinahanap na nasa drug watch list nila, isang pangalan lang, J R. Pagkatapos ng ilang araw, aba, dalawa yata o tatlong J R ang namatay. Ang suspetsa ko, nagkamali din ng turo ang asset. Mistaken identity. Sorry, walo ang patay. Kahit sa kaso ni Kian, alam naman natin na noong una, humirit pa ang pulis. Ipinipilit nila na totoo daw na involved sa drugs si Kian, ayon daw sa asset nila. Na para bang kusang inaamin na basta akusadong involved sa droga ang suspect, basta nasa drug watch list, pwedeng basta na lang ba patayin? Ito kasi ang naging kalakaran sa loob ng maraming taong nagdaan mula noong twenty sixteen. Mga kapatid, iba na ang gobyerno ngayon. Pero parang dinadalaw pa rin tayong muli ng mga multo ng nakaraan sa trahedyang nangyari kay Jemboy Baltazar. Kung krimen na nga ang pumatay ng taong hindi nanlalaban kahit established pang identity, kahit involved pa sa droga, yun pa kayang mistaken identity?
Nang lumabas ang mga C C T V footages ng pagpatay kay Kian, humirit pang muli ang pulis. Hindi daw si Kian yon, kundi sariling asset daw nila yung tinakluban at kinakaladkad nila. Ngayon, nanindigan ang nanay. Ang sabi ng ina ni Kian, alam niyo pa sa akin, siya yun. Ang nanay ang may karapatang magsabing, anak ko yan. Kilala ko ang anak ko. Kilala ko ang pangangatawan niya. Kilala ko ang kilos niya. Kilala ko ang suot niya. Yan ang hindi mo mapagdududahan. Ang identification ng anak mula sa sarili niyang ina. Tama ang inosenteng tanong ng nanay ni Jemboy. Narinig ko ang sinabi mo. Bakit ho kayo bumabaril kaagad? Isang simpleng inosenteng tanong. Ngunit ito ang tamang tanong na kailangang marinig ng buong kapulisan ng Pilipinas. Bakit ho kayo bumabaril kaagad? Para kasing mahirap alisin ang ugaling nakasanayan sa maraming mga nagdaang taon na noon ay inakala ng maraming tama at katanggap-tanggap. Naging kalakaran, ika nga. Tinanong din ni Rodalisa, nanay ni Jemboy, ang sabi niya sa kanyang tanong, kung nakita nilang tinamaan si Jemboy bago nahulog sa tubig at bago naglundagan sa tubig ang mga kasamahan dahil sa takot, eh bakit siya iniwan doon ng tatlong oras kung talagang porsigido sila na mahuli ang kanilang suspect? Tama ang ina. Ang sabi pa niya ng, ng buong pait, hindi ho aso o pusa ang anak ko, sir. Tao siya. May kurot ang mga salitang yon sa puso ng maraming animal lovers. At sigurado ko marami sa inyo dito may alagang pusa o aso na mahal ninyo. Sa totoo lang, di ba? Ang daming mga video ng mga taong kahit aso o pusa, kahit askal o pusakal, nililigtas. Tao pa kaya?
Sorry ho sir, maling-mali ang bawat hakbang ng inyong mga officers sa kasong ito. Mali ang barilin ng taong walang armas at hindi lumalaban. Mali na iwan siyang nakalubog sa tubig gayong alam na ito'y tinamaan. Mali na magsuot sila ng body cam na hindi naman umuubra. Higit sa lahat, mali ang umasa sa ituturo ng asset na natatakot din para sa buhay niya. Ang saklap talaga ng mistaken identity. Sa araw na ito ng paglilibing kay Jemboy, mga kapatid, humugot naman tayo ng kaunting good news mula sa salita ng Diyos. Isa lang ang hinding-hindi magkakamali sa identity natin sa bandang huli, ang Diyos. Kaya sinasabi ni Jesus sa mga alagad niya, huwag kayong mabalisa. Sa bahay ng aking Ama, maraming silid. Ipinakilala ni Jesus ang Diyos bilang Ama, bilang isang magulang na laging may lugar para sa mga anak niya. Hindi nga ba sa pagbasang ito, humirit din ang alagad na si Felipe? Ang sabi niya kay Jesus, Lord, ipakilala mo naman sa amin ang Ama. O ipakita mo sa amin ang mukha niya para makilala namin. Siguro, natatakot siya. Natatakot siya na baka ibang pinto ang katukan niya sa wakas ng panahon at hindi siya patuloyin dahil hindi siya kakilala. Mahirap na naman ang mistaken identity. Kaya sinabi ni Jesus kay Felipe, kung nakikilala ninyo ako, nakikilala na rin ninyo ang aking Ama dahil nabubuhay siya sa akin at ako sa Kanya. Sa Diyos, walang mistaken identity. Sa mata ng Diyos, lahat tayo ay makikilala. Kilala niya tayong lahat, kahit magpanggap pa tayo, kahit magtago pa tayo sa Kanya. Hindi ba? Sinasabi natin sa isang kantang simbahan na ang pamagat ay hindi kita malilimutan, na galing sa salita ng Propeta Isaias sa Biblia. Sinabi ng Diyos sa bayang Israel, nakaukit magpakailanman sa aking palad ang iyong pangalan.
Nakaukit magpakailanman sa aking palad ang iyong pangalan. Ibig sabihin, hindi niya tayo kalilimutan. Hindi niya tayo pababayaan. At hindi niya tayo mapagkakamalan. Mga kapatid, narito tayong lahat para ipahayag sa araw na ito ng Piyestang San Roque na ayaw natin ng isang lipunang marahas at malupit, na hindi tama na ituring ang mga tao porke sila'y mahihirap, na para silang mga asong kalye o pusakal. Ibig nating mangarap ng isang mas mabuting lipunan, isang lipunang mas makatao, mas patas, mas makatarungan, mas mapagkalinga, mapagmalasakit, gumagalang sa dangal ng kapwa, kumikilala sa kabanalan ng buhay, buhay na hiram lamang sa Diyos. Kaya, pag binawi mo ang buhay na hindi naman sa'yo nanggaling, ewan ko lang kung sinong maniningil. Mahihirapang magpakatao ang mga taong nalalasing sa kapangyarihan, mga taong walang sinusunod na prinsipyo kundi ang matirang matibay. Kaya nga ang Diyos ay naging anak ng tao, nagkatawang tao sa katauhan ng ating Panginoong Hesukristo, upang tayong lahat ay maturuang magpakatao. Mga kapatid, huwag nating isusuko kailanman ang ating dangal bilang mga taong nilikha sa hugis at wangis ng Diyos. Anuman ang antas ng ating buhay, anuman ang ating pinag-aralan, lahi, kulay o paniniwala, magkakapantay lang tayong lahat ng dangal. Mataas ang dangal nating lahat sa mata ng Diyos. Walang mayaman, walang mahirap. Kilala ng Diyos ang bawat isa sa atin. Tinawag niya tayo upang sa pamamagitan ng ating pakikibahagi sa buhay, pagdurusa, kamatayan at muling pagkabuhay ni Hesukristo, tayong mga minahal niya ay mapabilang sa kanyang mga pinaghaharian bilang mga anak niyang pinili. Kung kilala ni Rodaliza ang anak niya na si Jemboy, di hamak na mas kilala siya ng Diyos. Siya ang tumawag kay Jemboy at gayon din sa ating lahat upang mabuhay at makibahagi sa dangal ng pagiging mga kaanak ng Diyos.
Alam niyo ho, tatlong kabataan ang ginugunita natin sa misang ito. Si Jemboy Baltazar, seventeen years old, na inililibing sa araw na ito ng Piyestang San Roque, August sixteen, twenty twenty-three. Isama din natin si Kian de los Santos, seventeen years old din, na pinatay naman sa araw ng Piyestang San Roque, August sixteen, twenty seventeen. At nais ko ring isama ang former child actor na si J M Canlas, seventeen years old din, nang siya'y mamatay. Minabuti ng kanyang pamilya matapos na ipakremate siya at ilibing ang kanyang mga labi, na i-donate ang kabaong na pinaglagyan kay J M, i-donate kay Jemboy. Salamat na lang at merong nagbibigay ng kaunting liwanag sa hapong ito. Tatlong kabataang tigdi-disisiete anyos na pinagtatagpo-tagpo natin sa misang ito upang ang dilim ng kalupitan ay mapawi at matanglawan ng liwanag ng malasakit at ng kagandahang loob na lumalampas sa kamatayan.